Punkki. Oi. Oi.
Paljon punkkia.
Joo.
Mapelka.
Hindi ka maka-move on sa punkki na yan natin.
И аккуратненько.
Tässä on tämä. Pwede na bang mamitas?
ของหนูภาค มีแต่ภาคใต้นั่นแหละ มันไม่มีฤดูหนาว แต่ทุกภาค สามภาคไม่มีหนาว มีหนาวหมดเลย ร้อน
ใต้ ใต้
ภาคใต้มัน
ใต้
Tervetuloa kaikki.
Andito na ako sa bahay, guys. At saka, ano na dito, parang, yeah, 2 p.m. na dito. At saka bago lang ako natapos sa aming school. Bakit ba, ano, madilim tong, ayan, hindi na madilim. Ayan, ang gagawin natin ngayong araw is maglalaba ang washing machine again. Kasi may labahin pa ako na ano, mga medyas. Kailangan nating labahan ito kasi marami-rami na rin siya. Ilagay ko lang to sa aming washing machine, guys, ha. At saka mag-iinit din ako ng tubig kasi gusto kong magkape. Diyan lang kayo, guys, ha. Mag-iinit ako ng tubig. At saka may ano pala, may mga hugasin din ako. Maghuhugas din ako ng pinggan mamaya. Nakapaghugas na ako ng pinggan, guys. At saka yung labahin is ongoing. Andun na sa aming washing machine. And then, nakapagkape na din ako. At saka nag-scroll-scroll ako sa Facebook. At saka may nabasa nga ako doon na, ano ba, nakapagpabago ba daw ang pera sa tao? So, in my own opinion, guys, is nakapagpabago talaga. Kasi, sa aking opinion lang ito, guys, ha. Kasi, there is like good side and then bad side. The good side is that the person will not be stressed anymore because he or she can sustain her daily living. For example, food. At saka second, Nakapagpa-happy ito sa tao. Diba kung may pera ka is happy ka, hindi ka stress. Kaya, ang pera is, sa panahon ngayon is, kailangan na talaga. Kasi, every move you take, it asks money. Sa city ka, ano bang itatanim mo doon? Wala ka namang lupa na tataniman. Hindi naman kagaya nung araw na may malaking lupa na pwede kang magtanim doon ng mga palay, kung ano-anong mga halaman na itatanim mo na pwedeng makain. Hindi naman ganyan na ngayon ang setup. Ang setup ngayon is iba na kesa sa nung araw. 'Di ba kaya siguro nasabi ng ibang tao na, ay, nagbago na siya kasi marami na siyang pera. Kasi nagbabago ang tao pag marami ng pera kasi inaalala niya, paano kung maubos ang pera ko, saan ako pupunta, sino ang malalapitan ko na mag-borrow ng money? Eh, di ba wala? Kasi pag wala ka ng pera, wala ka na ding friends. Kasi yung friends mo, iiwanan ka na kasi wala ka ng pera. Real talk lang guys, yan ang nangyayari, 'di ba, sa mga paligid natin. Yung na-observe ko lang sa aking paligid nung ako pa ay nag-aaral, kung wala kang pera, kung putyo-putyo ka lang, kung mahirap ka lang, galing ka sa mahirap na pamilya, wala ka talagang friends. Ganyan na ang mga point of view ng mga tao ngayon. Ganyan na ang mga mindset kasi wala silang makukuha sa'yo. Kaya guys, dapat tayong lahat is magpa-rich na tayo para marami tayong kaibigan. Pero hindi naman yan basehan nga paramihan ng friends. Pwede na yun na maliit lang, hindi marami ang friends mo, maliit lang, parang 1 to 2 or 3 to 5 lang ang friends mo. What's important is trusted mo sila. Kung may kailangan ka is makapag-provide sila. The quality is the best of all. Diba? Kung sa damit is bibilhin mo talaga yung hindi mo murahin, yung mamahalin talaga kasi it will last longer. Pareho din yan sa mga friends or sa mga surroundings mo. Pipiliin mo talaga na andun yun sa small circle, pero ang quality naman is strong. Hindi yan sa marami ka namang clothes and then madali namang masira, madali namang Hindi na magagamit kasi ano na, sira na, madami ng ano-ano, kung ano-ano pa dyan. Basta alam nyo na yan. Basta yun lang ang point ko guys is makapagpabago talaga ang pera sa isang tao. Kahit ano pa man ang sabihin natin, kahit pa man ano ang mga opinion natin ngayon na wala ka pang pera, ganyan ang mindset mo. Kung meron ka ng pera, kung nakuha mo na yung lahat mong gustong makuha sa buhay, mag-iiba talaga yung mindset mo kasi nag-grow ka din. Kasi sa proseso na kumukuha ka, gusto mo ng pera, gusto mo ng maging mayaman, in the process is nag-grow din yung mind mo, nag-grow din yung age mo. So, in that case, the way na mag-isip ka is nag-change din kasi you get mature in the time being. So, mag-iiba talaga yung isip mo. Not in bad ways, but in good ways. But also, we can see in our society or in our surroundings, money makes people's life easier. And when you have money, so you can be whatever you want in the world. So, aminin naman natin guys, nakita nyo naman yan sa ating panahon ngayon, di ba? Sino ba namang hindi gusto na magkaroon ng maraming pera, di ba? Lahat tayo. Yun lang guys ang ating pa-vlog ngayon ha. I hope na nasiyahan kayo. And then sa mga bago nating viewers, sana po ay mag-subscribe na kayo para dumami na ang ating pamilya dito sa aking YouTube channel. Salamat po. Bye!